Pagkatapos kahit walang issue, ginagawa ng issue para sa ganon ay hindi siya babangon. Pero nakita niyo naman, kahit mag-isa siya, sabi niya, hindi ko kailangan yung apat na lawyer ko, ako lang, kaya ko nang harapin yan. Ramdam niyo ba yung tapang, talino, at malasakit niya sa ating inang bayan? Yan ang isang tatak Duterte! At syempre, bago ko tuloy-tuloy sasabihin yung aking damdamin, palakpakan po natin ang pagdating ni Banat By! Pumapayag akong mas gwapo sa akin yan. Bakit? Meron siyang sariling paninindigan. Ako, meron din. Nanay ko lang naniniwala. Kaysa merong paninindigan. Okay? Nakita po ninyo, gandang lalaki pa lang niya, Banat By, halika na, tirahin mo na ba, tirahin pa ng iba ito? Eh, kung pagandahan lang ng lalaki din naman, nandito na lahat. Magandang gabi po.
Sawa na sila sa boses ko eh. Sorry po ah, medyo... Uy, B M R. Si Boss, si Boss Bintak, Bisdak nandyan. Ay, sir, magandang araw. Ay, nako, pagod. Anyway, ah... Uh, ay, hindi ko na po pahabain kasi nag, nagsalita na rin po kagabi, tapos eh... Busina tayo dyan! Busina po tayo! Yung mga dumadaan dyan, wala lamang kayong oras bumaba. Isigaw naman natin sa Busina Duterte! Maraming maraming salamat po! Ay, sige po, sino po ba ang susunod na? Ay, sige po, ma'am.